Mga kapuso, isang exciting na tambalan ang aabangan natin sa GMA Public Affairs series na My Ilonggo Girl. Sa unang pagkakataon, magsasama sa isang proyekto sina Michael Sager at Jillian Ward bilang love team. At ayon kay Michael, ibinigay niya ang lahat para maging totoo at natural ang kanilang chemistry. Ano nga ba ang masasabi niya tungkol sa kanilang partnership? Yan ang ating pag-uusapan sa episode na ito ng Philippines News Today. Michael Sager is no stranger to the industry, pero ito ang kauna-unahang pagkakataon na may official love team siya kasama si Jillian Ward. At ayon sa kanya, hindi mabibili ang authenticity pagdating sa chemistry. Michael, hindi mabibili ang authenticity, I mean, that's something you have to create by being real with one another. Kaya naman, para sa project na ito, I gave it my all talaga. Ayon pa kay Michael, sinigurado niyang magiging komportable si Jillian sa kanilang mga eksena. Michael, sabi ko sa kanya, ibang opportunity ito to be partners. Gusto ko siyang makilala ng mabuti, gusto ko maging relaxed siya sa akin, kasi para sa akin, mahalaga yung genuine connection. Maraming fans ang kinikilig sa tambalan nila, at umaasang magiging real-life couple din sila. Pero ano nga ba ang sagot ni Michael tungkol dito? Michael, I think sa industry natin, it's actually great na maraming nagpa-partner na lang as leading man and leading lady. Pero para sa akin, ang focus ko ngayon ay trabaho. Same with Jill, gusto naming unahin ang career namin. Aba, mukhang talagang professional si Michael pagdating sa trabaho. Pero paano naman kung dumating ang panahon na paghiwalayin ang kanilang tambalan? Michael, gusto kong i-enjoy ang present. Masaya ako sa kung anong meron ngayon, at gusto ko lang ingatan ito at siguraduhin na lagi kaming good vibes sa set. Dahil si Michael ang napiling leading man ni Jillian sa My Ilonggo Girl, hindi maiwasan na may ibang artista ang baka mainggit sa kanya. Ano kaya ang masasabi niya tungkol dito? Michael, sa kahit anong industry, hindi talaga maiiwasan ang inggit. Pero ang natutunan ko mula sa mga veterano sa showbiz, mas mabuting maging mabait sa lahat. Bakit tayo magpapakalat ng negativity kung pwede namang positivity? Isang espesyal na personalidad ang malapit sa pamilya ni Michael, ang 80s music icon na si Joey Albert. Ano nga ba ang advice na natanggap niya mula rito? Michael, si Joey Albert, close family friend namin sa Canada. Bago ako umuwi, may sinabi siya sa akin na talagang tumatak sa isip ko, the people you know on the way up are the same people you know on the way down. Sa showbiz, mahalaga na maging mabait sa lahat, sa production, castmates, staff, at crew kasi maliit lang ang industriya natin. Napakagandang payo, Michael. Talagang importante ang professionalism at good attitude sa industriya.
Dahil sa kanyang dedikasyon, humility, at professionalism, talagang may mararating pa si Michael Sager sa industriya. Excited na ba kayo para sa tambalang Michael Jillian sa My Ilonggo Girl? I-comment nyo na ang inyong thoughts sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito, at mag-subscribe sa Philippines News Today para sa pinakabagong showbiz balita. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod nating episode.